Hello! Welcome to my vlog, Mommy Ocay Ganda. Magandang, magandang, magandang umaga po, tanghali, hapon at gabi sa buong mundo. Ayan, tinanggalan na ng tiles kasi iilan lang naman ang uh, tumaas niyan, pero tinanggal na lang nila lahat. Kaya ayan, medyo magulo ang sasalas sa baba. Kasi kung saan sila inuusog yung mga gamit at kung saan na naman sila banda, usog na naman yung gamit. Ayan, kasali pa rin yung, kasali pa rin yung mingming. Yan, nandyan kasi ako kasi walang tao, kasi yung nakatira dyan, lahat sila may trabaho, kaya ako na lang ang nandyan habang nagtatrabaho. Pero hindi yung bina, hindi yung nagtatrabaho ang binabantayan ko, kundi yung sa bahay lang kasi open kasi. Kasi yung nagpanday, pag lumabas sila, naka-open lahat ang door, tapos may mga gamit dyan sa baba. Ayan. Nag-umpisa na sila ng paglagay ng ano, uh, tiles. Kaya medyo ilang araw pa din yan. Pagkatapos niya ng mag-tiles, daming aayusin na gamit kasi nagkagulo-gulo na. At nagkahalo-halo na yung gamit na hindi dapat dyan nakalagay, nandoon na, inilipat na. Yung isa ang taga-cutting, tapos yung isa ang taga-masa. Ano yan sila, tatlo. Yang, yang nasa malapit ko, nilapitan ko yan ng ano. Ito namang isa talaga namang laging naka sigarilyo ang baho. Nanghihingi sa akin ng balde, dapat doon sila manghingi ng balde sa nagpapatrabaho. Dito pa sila nanghingi, nag-aarkila sa bahay lang yung inayusan nila kasi nga sira yung mga tiles. Uh, nakakasugat na kasi tumaas na, tapos mga mahigit isang taon na yan, tapos ngayon lang nila nakalugar na pinagtrabaho. Kaya yon, tinatakpan-takpan na lang ng mga mga box para yung nasira hindi kami masugatan. Ayan. Ito na yung balde na hiningi mo. Linisin mo yan pagkatapos ha, gamitin. Doon, doon dapat kayo manghingi sa pinagtrabahoan nyo. Yan. Ang baho kasi, kaya minsan naghanap na ako ng mask dyan kasi kahit, oh, ayan ang kanilang labor.
Isa rin yan, naninigarilyo. Kaya yung nakatira dyan, nagsipag-alisan na muna kasi yung baho ng sigarilyo ay umakyat na sa taas, na sa second floor. Kaya nagsipag-alisan na lang. Kaya ako ang nandyan. Kasi pag wala kasing bantay yan, naka-open yung dalawang door, yung sliding door at saka yung main door. Kaya kailangan may tao. Kaya pag umalis sila, sinasarado ko yan. Dala-dalawa kasi yan sila nakasigaret. Kaya medyo mabaho talaga. Kaya ang ginawa ko, nagmas ako ng double pero tagos pa rin sa ilalim ng aking maliit na ilong. Tagos pa rin ang amoy. Mahirap pa naman yung hindi tayo naninigarilyo tapos sila ang naninigarilyo, tayo ang talo eh, yung hindi naninigarilyo kasi hindi hindi sanay yung ating baga. Yan, yung isa ang taga-cutting ng tiles. Trabaho niya dyan mag-cut, saka tagasunod ng paglinis ng tiles pag meron ng naikabit. Tapos yung isang tagamasa. Tapos yung isa naman ang tagalagay, taga ano ng ano tiles. Yan, nagka-cut siya. Kaya para para madaling matapos, iba ang taga-cut, iba ang taga-masa, iba ang taga ano. Yan ang ginagamit nila. Puro semento yan, walang halo na ano, walang halo na buhangin. Yung talagang pure semento. Tapos ang problema dyan eh, hindi ma-open yung door kasi tumaas. Kaya yan, tinatanggal nila yung door dyan tapos ano, pinabawasan. Yan ang kanilang unang masa para sa paglagay ng tiles. Kasi pag tinanggal nila yung sira lang, baka sa susunod iba na naman ang tataas. Kaya lahat na lang tinanggal nila para sabay na mabago ang pagkabit ng tiles. Tsaka binago rin nila ang kulay. Yan. Nasa loob lang sila ng sala. Nag, nagmamasa. Para hindi raw malayo. Ayan. Itong isa, ang tag, isang taga-kunik, yung nakapula. Yung laging may kulay puti ng uso, mahaba.
Ang baho pa naman ng usok. Kaya, ang gawin natin, dahil mahiga, mahina ang baga natin sa mga yan kasi hindi tayo sanay, kaya tayo ang talo. Kaya nagmamas ako ng double pero tagos pa rin. Yan. Pure cement na yung nilagay nila dyan. Hindi yan hinahaluan ng buhangin. Hindi na nila binabakbak yung pinaunang pinangkabitan, kaya medyo tumaas yung tiles. Tumaas ng mga ilang inch. Kaya yung pinto dyan, pagkakabit nila ng tiles, hindi na ma, pag naisarado na yan, hindi na yan ma-open. Pero inayos-ayusin din nila. Yan, siya ang taga-kunik. Yan. Uh, tapos yung pag-connect pala niya dyan, saka ko na napansin na yung marami nang na-connect, hindi pala nagkadugtong-dugtong ang kulay. Kailangan pala yan, kailangan pala yan, dapat idugtong. Ayan o, mataas na. Kaya siguro habulan nila ng semento yung sa ano, habulan nila yung semento sa may pagpasok ng pinto, kasi pag hindi nila nalagyan ng semento yan, ma ano tayo, masugat tayo sa tiles. Kaya ayusin siguro nila yan pagka ano. Ayan ang kulay ng pagkakunik niya, hindi tuloy-tuloy ang kulay. Dapat pala in-arrange ang pagkalagay ng tiles niyan para dugtong-dugtong yung kulay. Basta na lang ba maikunik, yun na yun. Hindi na kailangan na ayusin, basta maikunik. Para matapos. Hirap kaya mag-arrange niyan. Pag natapos na silang mag-connect, ang hirap mag-arrange kasi nagkahalo-halo na yung mga mga gamit dyan. Tsaka bukod sa nagkahalo-halo, maalikabok. Kaya dami kong, dami kong pupunasan yan pag natapos na yan. Ming Ming? Bantay ka rin dyan, Ming? Ha, Junjun? Magbabantay ka rin? May dalawang anak na, may dalawang kuting yan, si Junjun. Na nangingiba kasi magulo daw ang bahay nila. Kaya ayan, Junjun! Junjun! Yan. Si Junjun may dalawang anak. Lilinisin ko pa yung inaanakan niya. Kasi inilipat yung anak niya. Yan, nakailang tiles na yan sila. one, two, three, four, five.
Yan. Yan, naka-mask na ako dyan ng double, pero tagos pa rin sa aking maliit na ilong ang usok ng kanyang cigarette. Mahirap pag hindi tayo maninigarilyo kasi mahina ang baga natin dyan. Kaya kailangan magpalayo tayo, pero wala akong magawa. Eh ako ang nandyan. Kasi yung sila, umiwas na sila doon sa kabila na silang sa first door sila. Kasi yung tinatrabaho, yung second door. Yung door two, tapos nandun sila sa door one. Kasi lumayo sila. Kasi may mga bata, kaya mahina pa naman yung mga bata. Ayan. Siya ang taga ayos. Ayan o, tingnan niyo ang kulay o, hindi dire-diretso. <laughs> Putol-putol ang kulay. Kasi basta na lang na-connect, hindi niya tinitingnan na yung tiles pala kailangan ipantay mo. Yan. Dapat bina, binabagay niya kung saan yung ano. Yan, mataas na ang kanilang ano na i-connect. Mga naka ilang tiles na sila. Pagkatapos niyan, pag medyo matigas na ang simento sa pag-connect ng tiles, mayroon na naman silang ililipat dyan para doon naman sila sa kabila. Yan, kinonek na. Hindi na ma-open yan. Yung door na yan, hindi na ma-open kasi medyo tumaas yung ano, ayan o, hindi pantay. Hindi ko alam kung alin ang hindi pantay dyan. Yung tiles ng pagkakunik o yung door. Kasi ayan o, sa bandang ano, sa kaliwa, ah, bandang kaliwa, ma, ma, mataas ang maliwanag o. Tapos sa bandang dulo, wala nang liwanag. Ibig sabihin, ayan, ibig sabihin, hindi na yan ma-open yung door na yan. Kaya pinalak ko na lang. Kasi siguradong hindi na yan maano. Baka mayroong papasok dyan. Mausog pa yung tiles. Ayan o, hindi nagka, hindi nagka-match-match ang kanyang kulay. Hindi, hindi siguro niya napansin yan, pero ako hindi ako marunong mag-connect, pero marunong akong tumingin sa kulay. Ayan. Nakailang <laughs> nakailang tanggal na siya dyan. Pangatlo na yata yan. Kasi makapal daw. Kaya ayan, tinanggal na naman niya. Nakatatlong tanggal na yan siya dyan. Yan. Ilagay na naman.
Yan o, di ba? Dapat binaliktad niya yan para magka dugtong sila yung kulay na yan, oh. Dapat binaligtad niya. Oh. Pang-apat na yan. <laughs> Pang-apat na yan. Sa kadidikdik niya, baka mabiyak pa. Yan. Sa isang, sa isang tiles, apat na tanggal. Yan. Akala ko yung ginagamit niya, maso. Yun pala, hindi. Kana naman dyan, Black. Black eh, alis dyan. May tatlo kasi silang pusa. Kaya yan. Nanonood. Ayan ang pangatlo. Mga ampun lang nila yan. Mga ampun lang nila yan. Kinukuha sa kalye pag mayroong madaanan na ano, kinukuha nila. Pag mayroon silang madaanan sa kalye, kinukuha. Kaya yan, tatlong pusa yan, ang anak na yung isa. Yung mayroon pa nga isa dyan na wala. Yan, siya ang taga-linis ng tiles pag nakunik. Sabi ko sa inyo, siya ang taga-linis. Tapos yung isa nasa labas na yung taga-masa. Ayan. Maraming salamat po. Yan sa papanood. Ano. Thank you for watching. And please like, share, and comment, and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong upload na video. Thank you for watching again. I love you all. Bye-bye!